Pinoproseso na ang pagpapatupad ng iisang fines and penalty system sa batas trapiko sa Metro Manila bilang isa sa mga solusyon sa matinding traffic. Isinama na rin sa mga pulong ng grupong nangangasiwa sa EDSA ang mga lokal na opisyal para maayos din daw ang daloy ng mga sasakyan sa mga inner street. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
June, matapos ang pulong ng M M D A, Highway Patrol Group o H P G at Metro Manila Mayors noong Huwebes, na pagkasunduan na isasama na nga ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa pulong ng Technical Working Group na nangunguna sa traffic management sa EDSA. Ayon kay M M D A Assistant General Manager Emerson Carlos, sa ganitong paraan maiiwasan ang build-up ng mga sasakyan sa inner street. Mapakonsulta rin kasi ang mga mayor sa kung ano ang epektibong traffic scheme sa kanilang lugar. Bagaman nagkaroon ng pagbuti sa traffic sa EDSA, paliwanag ni Carlos dahil sa mga isinarang U-turn slot sa EDSA, bumagal ang takbo ng mga sasakyan sa anim na lungsod, ang Caloocan, Makati, Mandaluyong, Pasay, Pasig at Quezon City. Para mapaayos pa ang daloy ng trapiko, sang-ayon daw ang M M D A sa pagkakaroon ng unified o iisang trafficking scheme. Ayon kay Carlos, nasa proseso na ang pagkakaroon ng uniform fines and penalties sa mga lungsod para hindi na magkaroon ng kalituhan sa kung ano ba ang dapat ipataw na parusa, partikular sa mga nahuhuling motorista sa boundary ng dalawang syudad. Ang isa pa raw na dapat maayos ay ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan sa Land Transportation Office o L T O. Sa ngayon kasi, kanya-kanyang bayad sa munisipyo ang mga nahuhuling traffic violator. Kung makikipag-ugnayan sa L T O, maaari raw na magbayad na sa mga bangko at ang ahensya na ang mag-asikaso sa mga penalty. Malaking tulong umano ito sa mga taga-probinsya na nahuli sa Maynila. Maiwasan daw ang suhulan kapag naipatupad ito. Nangako naman daw ang Metro Manila Mayors na aayusin nila ang mga alternatibong daan na sakop ng kanilang lungsod. Kasama na rito ang Christmas Lane. Sinubukan din natin kunin ang panig ni H P G Director Chief Superintendent Arnold Gunnacao at spokesman Police Superintendent Oliver Tanseco, pero hindi pa sila sumasagot. June?
Maraming salamat, Victoria Tulad.